Grabe, ang dami.
Parang inuunahan na inunahan na nila, no?
Parang ano yan, ano yan, nasi, na, na ating ano, na apektado na ang ating, uh,
Oo. Ang, ta- ang takot kasi mapaparalisa na naman ang uh, paggalaw sa buong Metro Manila.
hindi naman nga nangyayari yun eh. Pero siyempre, uh, may mga estudyante hindi makapasok.
Mm.
Walang public. Meron mga ilang uh, uh, linya.
Mm.
Okay? So, ano po daw ang hinihiling nung uh, dalawang ito?
Ay, si, yung dati pa rin.
Yan yung Public Utility Modernization.
Right. Ano pa rin sila, uh, well, kontrang-kontra doon, ika nga.
Public Transport Modernization Program. Ang hinihingi po nila, uh, ganito kasi, no?
Mm. Sige.
Uh, noong Abril, natapos na yung deadline.
Talakayin na. Mm-mm.
Uh, isa sa mga requirements niyang modernization, lahat ng public transport, eh sasali kayo sa kooperatiba.
Mm. Oo. Yun. Ayaw nila yung co-consolidation. Consolidation ang tawag dyan.
Consolidation. Ah. Eh, natapos na yun noong April.
Oo.
In other words, technically, magmula noong April, eh, kolorum na sila.
Mm.
Ang nangyayari daw ngayon, ayon dito sa dalawang organisasyon na to, eh, kumbaga target sila ng law enforcers.
Oo. Mm. Yung mga hindi nagko-consolidate.
Yung mga kolorum.
Oo nga, dahil hindi sila nag-consolidate eh.
Oo. Paano nalalaman yon na hindi kayo consolidated? Di ba?
Oo. Hindi, may, may data na siguro.
<laughs> Ano, may marka ba?
May, ay, hindi. Wala pang marka, pero
Eh yun na nga yun na nakakapagtaka dyan eh. Paano nalalaman ng mga law enforcers na hindi kung umaandar lang kayong ganyan sa kalye? Paano nalalaman na hindi kayo consolidated?
hindi ba spot checks?
Hulaan.
Man, o wala.
Ah, di ka katakot-takot na paradahan ng pa.
Traffic. Oo, para na ng para ka ng para. Oo.
Checkpoint ng checkpoint. So sinabi po ng mga senador, teka, pag-usapan nga natin yan. So ang napagkayarian daw kasama yung mga senador, ang uh, napagkarian, ibubuksan ulit yung, applica- yung application.
Parang extension na naman.
Another extension.
Okay, sige.
Pero thirty thousand pa daw yung hindi, thirty thousand units
Talagang solid yan number na yan, thirty thousand na.
na, na public utility vehicles.
Hindi pa ano.
Uh, uh, bubuksan daw yung application for consolidation. Ito po ang kaso mo dyan. Kung sasali man kayo dyan sa consolidation na yan, hindi na kayo pwede magtayo na sarili nyo. Sasali na lamang kayo, ayon sa L T F R B, doon sa existing.
Existing cooperatives at hindi na kayo pwedeng magtayo ng sarili nyo. Yun ang hindi ko maintindihan sa L T F R B. Itong yung magiting na chair, Teofilo Guadiz the third.
Si Guadiz, Guadiz.
Bakit napakadaming limitations? Di ba? Pumayag kayo na ibubukas ulit yung consolidation, pero hindi na pwede magtayo ng bago. Ano yung, ano kaya ang dahilan doon? May nakikita ka bang rational? Bakit hindi na pwede magtayo ng bago?
Magtayo ng bagong
Kooperatiba. Dapat sumali na lang kayo doon sa existing. Eh yun nga ho yung uh, inaangal nitong mga to na hindi magkakasundo-sundo yung mga yan.
Ah, okay.
Kaya ayaw nila iyang uh,
Ah, gusto ng L T F R B manageable yung ah, numbers nung ano, yung consolid yung yung ah, cooperatives, di ba?
numbers. Bakit? Anong klase dahilan yun? Eh, trabaho nyo mag-manage eh. Gusto nyo padaliin yung trabaho nila.
Eh baka naman magkaroon ng cooperative yung tatatlo lang sila o dadalawa lang sila, gano'n. No?
O di look out nila yun. E di wag aprubahan. Di ba? Wag aprubahan. Eh bakit kailangan may condition agad?
By the way, sinabi,
Yung imposition, yun ang hindi ko maintindihan dito sa modernization plan na to.
binanggit mo na ba yung stati- binanggit mo na ba yung statistics, bro, na ng L T F R B, yung eighty-one percent or one hundred fifty-five uh, of one hundred ninety-one thousand P U Vs ang nag-consolidate na.
Lagi may... Ah. Okay.
Uh, a total of thirty-six thousand ek-ek ang uh, remain unconsolidated.
Oh.
Routes, seventy-four point three two percent uh, or seven thousand seven hundred seventy-seven of nine thousand five hundred two, five hundred twenty-two have been consolidated. two thousand four hundred forty-five routes unconsolidated pa.
Consolidated yung uh, mga ruta?
Oo, yun ang si...
Paano nila nagawa yun?
Oo nga, eh, no? Ah,
Hindi nga nare-review yung ruta. Yun nga ang problema natin dito eh.
actually, ako, interesado rin ako sa mga rotang yan.
Ay, nako.
Ah, dapat yan nga, nakapaskil sana. Maganda, nasa website at ano, yung... Para pati yung ano, ah, mga mananakay, alam.
Mm.
Lalo na ang mga mananakay. Oo.
Okay. Yung pong consolidation yung main issue dito.
Mm.
Okay, yan ang uh, sinasabi nitong uh, piston at manibela.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, eto ngayon yung reaction. Nagtawag sila ng strike. Ang reaction ng uh, ng uh, government side, D- D O T R, ah, eh, wala raw po mag uh, wala raw po maapektuhang mga mananakay.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Boss naman, eh bakit nag-cancel ng uh, face-to-face classes ito mga eskwela na to?
Nag-cancel ng klase. Oo. Parang wala silang tiwala. Eh.
Ano, ibig mo sabihin, eh, tatanga-tanga to mga eskwela na to?
Oo.
Nag, nag, uh, online, nag-online classes.
Ano ba pro pro ikaw naman, eh, pa tatanga-tanga naman ang gina
Eh wala raw, wala raw maapektuhan eh. No stranded passengers, sabi ng D O T R.
Naging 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 proac naging proactive lang sila.
Hindi. Ang punto ko rito, panay na lang bola binibigay nyo sa amin.
Oo nga, eh.
A- ano yung assurance na yun? D O T R, wala na raw. Wala raw maapektuhan pasahero.
Mm.
Ah, kaya itong mga pinuno nitong La Salle, Mapua, Lyceum, eh puro kay bobo. Wala namang maapekto ang uh, pasahero eh. Nag-o-online classes kayo. Yan, maganda yan, maganda yan. Etong M M D A naman, kung totoong walang maaapektuhang pasahero, sabi ng D O T R, ang M M D A magla, magdada, magdi-deploy daw ng mga rescue vehicles.
Ng, ah
Akala ko bang walang maaapektuhang pasahero? Ano yun, nag-uusap ba kaya, kaya to D O T R?
Just in case pare, sabi nila proactive nga rin sila.
Ah, just in case.
Meron silang ginagawa, hindi sila nakatanga.
Ah. Hindi, wala maaapektuhan eh.
Mm.
Bakit ka pa gagawa ng just in case? Wala na nga maapektuhan eh. Assurance na yan na binigay ng D O T R eh. Yun ang mga public statements po ng mga ganyan. Na alam na alam naman ng publiko kung ano nangyayari sa labas.
Mhm.
Maririnig mo yung ganyang office, government.
Oo, oo.
Relax lang kayo. Walang maaapektuhan.
Hmm.
Oh, yan. Very good.
<laughs> When you put it that way pare, <laughs> okey.
Hindi nga, ito yung sinis... Hindi, eh, iniisip ko.
Nakakatawa-tawa nga naman medyo
twenty seventeen, itong programa na to.
Mm.
twenty twenty-four na ngayon.
Oo.
At hanggang ngayon, hindi pa natin naaayos.
Oo, hindi pa rin, oo.
Kailangan ba ng modernization? Oo. Pati nga yung mga nag- nag-strike na yan, kailangan. Alam nila, kailangan. Kailangan modernization. Ang question po rito, paanong ginagawa yun, yung modernization? Mm. Ang ating uh, pamahalaan insists on consolidation. Hindi naman napapaliwanag ano ang uh, mahihita, ano makukuha, anong benepisyo ng mga drivers, ng mga G- operators, lalo na ng jeepney, dito sa ganitong klaseng modernization program.
Mm. Mhm.
Ano nga ba? Na, ikaw ba? Nakita mo ba? Ano yung, ano yung sa consolidation? Bakit pinagpipilitan yon? Para daw yung financier, ang kausap, iisa lang.
Oo, oo. Iisa lang.
So, Ang ganito yung, uh, ayan, yun lang, ayan, yun lang ang nakikita ko dyan.
Hindi kanya-kanyang kuha ng unit, no? Modern na, na jeep. E-jeep. E-jeep dapat yan eh. E-jeep. Oo.
So in other words, hindi naman tinignan yung viability nung sasakyan. Whether kumita o hindi kumita, yun ang namamasada, walang pakialam yung lender, which is D B P. Kasi kausap niya yung kooperatiba.
Mm-hmm.
Di ba?
Yeah, yeah.
So kailangan lang nila ng isang mananagot.
Hmm. That, that's good management by
Hindi. Pinag-aralan mo ba yung viability ng mga...
ng
Uh, ang pinautang mo, yung kooperatiba.
ah, oo.
Yung kooperatiba ngayon, bibigay yung mga sasakyan dito.
Mm-hmm.
Pag nalugi, pag nalugi, dahil sa hindi viable, sagot ng kooperatiba.
Well, eh, that cooperative has to be organized well. I'm sure pinaina yan, ah, tawag dito ng L T F R B.
Kaya nga, so pinapasa ng D B P yung responsibility sa kooperatiba.
Meron silang ano, oo. Oo.
Kaya kailangan nila mag-organize ng kooperatiba.
Okay.
Hindi ba? Pero tinignan ba yung viability ng modernization?
Well,
Ito po ang sinasabi ng mga uh, operator at saka mga jeepney owners. Eh napakamahal nung bagong sasakyan eh. Bago namin mabawi yan, kailangan tumaas ng gusto pamasahe.
aba, eh, yung pagpili ng unit ang ano, problema.
It's an item, it, it is a question, it is a factor in the viability na hindi po ina-address ng gumawa nitong programa na to.
Mm-hmm.
So, ang kanila parang uh, ano nga eh, tyrant. Hindi, ito rules namin.
Mm-hmm.
Follow it or uh, you're out. Ganun eh, di ba? Nagkaroon na ba sila ng dialogue? Tinatanong kita.
Well, I'm assuming nag-dialogue sila. <laughs> I'm assuming nagkonsultasyon yung mga yan.
Saan ba nanggaling itong programa to?
Kasi, kasi paano, kung masyadong out of reach naman talaga yung mga unit, abay, mahihirapan din.
Paano pinag-aralan ito? Yun ang una nila reklamo, napakamahal eh.
Oo.
Hindi namin, hindi namin kakayanin eh.
Ng, uh, cooperative, oo.
Oo. Therefore, ang solusyon doon sa napakamahal, mag-consolidate. Kooperatiba. Ang kausap ngayon ng financier ay yung kooperatiba. Malugi ka o hindi ka ma... Kumita ka, ikaw, uh, jeepney operator o driver, kumita ka o hindi, kailangan bayad kami dahil sagot ng kooperatiba. Eh kung ako naman yung kooperatiba, eh saan ko naman kamay ng Diyos ko kukunin yung pambayad dyan? Kung nalulugi ito mga miyembro ko.
Eh di sasali mo lang na miyembro ay dapat yung mga may kakayahan. <laughs> Hindi ko pwede yun. <laughs> Hindi, what, what's the business term? Uh, there will be a falling out. There will be a, ano ba tawag doon?
Ah, yung ano, uh, uh, meron, ano, attrition.
Uh, what, what's the business term for that? Oo, edi yung talagang hindi, ay mag-iba na lang po tayo.
Magkakaroon, survival of the fittest.
Magsaka ka na lang po tayo.
Ah, so ganun ang principle ng modernization.
Mag-gardening uh, na lang po. Well, is that so wrong? But, is, well, There, there, there will be an attrition, a natural attrition in any business.
Patayin mo yung mga, Hindi. I will argue, parang Joel, na kailangan po mag-modernize.
Ah, okay, argue.
Eh, sa ngayon, kulang nga ang ating public eh. Ang ating public transport, kulang nga sa ngayon eh.
Ah, okay, okay. I get that.
Ngayon, magmo-modernize ka at may mga mamamat...
Risk ka, in, in, in attrition mo, di na walang na, lalong, lalong nalintikan.
Ay, di lalong nawalan. Anak ng tokwa, yan ba modernization?
Lalong na, ah, okay, I get your point. Para bang, uh, masyado kang nag-Singapore style, eh, hindi pa naman tayo handa.
Ah, yan ba modernization? Eh, sinasabi, sinasabi kasi ng mga analyst, well, ah, pinag-aralan ba talaga itong modernization program na to?
Oo. Oo, <laughs> mga analyst. Again, I am assuming, I am assuming.
Ina-assume mo na pinag-aralan.
Oo. Kasi ang tagal na niya, twenty seventeen pa yan, pare. Nag,
Hanggang ngayon, hindi pa, hindi pa na thirty thousand, hindi
naalala ko yan, nasa D O, D O T C pa yan, pare. Andun ako, naalala, inaayos na yan dun eh.
Ah. Eto ba po, sabi ng D O T R, wala raw maapektuhan pasahero.
Okay.
Pero ang uh, L T F R B, eh, magbibigay daw ng free rides today and tomorrow because of transport strike.
Hmm. Meron talaga yan, ha?
Yan ang walang naaapektuhan na pasahero. Nagbibigay ng free rides. Okay.
Hmm.
Ang problema, libreng sakay po ang tawag dyan. Saan kayo kukuha ng Saan kayo kukuha ng bus, ng uh, ano, anong libre sakay?
Upahan mo rin yan, actually.
Ah? Ano yung paano? Uh, <laughs>
Budget naman, budget. Para dyan.
So, comedy na po ito. Comedy na. Libreng sakay. Walang maapekto ang pasahero, pero meron libreng sakay.
May mga bus ang M M D A, di ba?
Ha?
Yung nakaparada sa, ano, I distinctly remember, may mga bus sila eh.
Alang alin?
<laughs> M M D A. <laughs> I'm not sure, pare. Dati meron eh. Doon nung opisina pa nila, nasa may EDSA.
Oo.
Mga nakaparada ron. Oo.
Okay? Uh,
<laughs> Oh, ito baka nadali ng transport strike to.
eto eh.
May libreng sakay ba?
May libreng sakay daw, pero sabi ng D O T R, wala namang maaapekto ang pasahero.
Kong Jonat, good morning, good morning. Oo.
<laughs> Pero meron pa rin libreng sakay.
Yan ang problema sa inyo, hindi kayo nagko-consolidate eh.
Oo. Mabuti.
Ayan!
<laughs> Mga
Lagot kayo.
Dapat mag-consolidate kayo.
pasaway kayo.
Ayan, nagalit na si Jonathan.
Pasaway.
Gagalit ako sa inyo eh.
Ah.
Oo, dapat mag-consolidate. Paano kayo magko-consolidate? Ah, hindi, wala na. Sumama kayo sa mga
Oo.
Ah.
nakakonsolidate na.
Tapos may statement pa si yung magiting na chair ng L T F R B.
Okay.
Mm.
Ah, ano daw po yan? Yung free expression enshrined in the Constitution. And so, L T F R B respects the rights of drivers. Kahit wag nyo na irespeto, i- i-revise nyo na lang yung, yung uh, rota.
Oo, consolidate.
Hindi.
Pag-aralan nyo na lang yung...
Ikaw naman, motherhood statement yung pinasok.
Huwag nyo na, wag nyo na respetuhin ang karapatan nila. Gawin nyo na lang yung trabaho nyo.
Oo. Eh, ano naman.
Kasi pag ginawa niya,
Uh, review nyo lahat ng rota para maging viable lahat yung mga uh, public transport na yan.
kasi kung naayos niyo lahat yan, Ay, yung respect will come eh. <laughs>
<laughs> Ayos and they will come.
Oo, oh, oo.
<laughs>
It will come.
Lip, lip service yung respect na yon.
Oh, wag na, wag na yung mga ganyan.
Ah, eh, sinabi.
We remain committed to ensuring the commuting public's
Isa pa yan, mother, motherhood statement din yan.
Motherhood statement.
access to... Ikaw naman.
Para bang ano yan, wini-welcome namin kahit sinong bumisita sa bahay namin dyan sa Naga.
Mm.
Ayun.
Yeah.
Ah,
Yan, yan, yan.
Yeah.
ang request lamang daw po sila dyan sa mga strike, eh, huwag kayong mag-cause ng heavy traffic.
Strike nga eh.
Like ka, gusto nga namin mamirwisyo para maape, mapansin nyo kami.
<laughs> Yung nga idea ng strike eh.
Oo.
Ah.
Anak ng wet.
Bakit ka ba nag-strike kung hindi, hindi gano'n?
Oh, kung hindi mo apektuhan yan,
Okay, okay.
Oh, yan ang mga brilliant na, na hate na statement ng uh,
apektuhan mo. Na statements. Oo.
Yeah.
head ng uh, government.
Uh, pare, pinag-aralan nila yan.
Uh. Ha? Pinag-aralan ng ano?
Nag, nag, yan, nag-seminar yung mga yan sa ganyan
Oo. Oo.
Ah.
communications. Hindi, uh, mama, uh, dumating ka, ka pa, uh, paring Jonah.
Good morning.
Good morning. Itong ano, yung aking sinabi controversial eh, eh, na eh, da, ba't ba ayo, pag ang yung konsepto ng ano ng uh, kooperatiba, may attrition rate mangyayari. Yung mga hindi talaga kaya, eh di tabi na lang kayo, mag iba na lang kayo na hanap buhay.
Yun na, sabi ko kasi inaangal nila, napakamahal nung gustong pabili sa kanila.
At yung matitira, yan ang uh, manageable at ano. Hmm. Ano ba masama sa attrition rate?
So therefore, hindi sila hindi nila kakayanin. And therefore, ang solusyon, magkooperatiba. Para ang mananagot ng utang ay yung kooperatiba.
That is the concept ng L T F R B.
Sa, i- sa isip ko naman, eh, saan kamay ng Diyos kukunin ng kooperatiba kung hindi kumikita yung mga individual units na member nila?
Cooperative. Hmm.
Wala pong logic yung programa. Yun ang sinasabi namin.
Stricto sila sa pag-regulate ng kooperatiba. Ganyan ang mangyayari. Kung sino lang yung kaya.
Wala, hindi naman. Unang-una,
So, so ganon.
Oo. Ganun ang mangyayari.
unang-una, hindi ho kayo Cooperative Development Authority, hindi.
<laughs> Ay, wala kayong expertise dyan.
Kayo ay L T F R B.
Wala kayo.
Ang, <laughs> wala kayo expertise sa
<laughs>
Ah,
pagkakooperatiba. Pangalawa, ang L T F R B, ang expertise nyo dapat dalawa.
Actually, natumba.
Tatlo, at least tatlo.
Oo, oo, oo.
Una, pag-aayos ng ruta.
Oh.
Yan.
Ay, wala, wala pa yan, ha?
ang punto po ng Senado, ganire, kung bakit nila <coughs> sila pumapasok sa issue na to.
Oo.
Dapat po ang programa raw inclusive. Sali lahat. Kasi ang nangyayari sa programa, pag di kayo nag-consolidate, pera kayo.
Ah, inclusive kailangan lahat. No, walang may, no, nobody, ano ba tawag doon?
Nobody left behind.
Nobody left behind, gano'n?
Yun lang punto ng uh, Senado rito.
Ganito yan. Pag pumuntos kayo ng ganon inclusive, maayos yan. Kaya lang, tignan nyo muna kung anong nature ng mga prangkisa at this point.
Maayos.
Kasi ang mga prangkisa ngayon, bawat isang jeep, may, may mga ganon eh.
Oo.
May isang jeep, isang prangkisa yon.
Mm.
Tama.
Kita mo.
So may prangkisa ako.
Isang
Nagbabayad ako ng franchise fee. Ngayon, i-consolidate mo ako. Kaninong, kaninong prangkisa ngayon ang ibibigay?
Sino may-ari ng prangkisa?
Sino may-ari ng prangkisa?
Eh, negotiable instrument yan.
Oh.
Yan. Mga ganyan tanong.
Isa yan. Isang issue yun.
Mga tanong na ganyan.
Oo.
Hindi, ang kasama pa daw doon sa program, pag ikaw nag-consolidate, bibigyan ka ng five-year franchise.
Kanino nga, kanino nga yun? Sa cooperative ba o doon sa individuals?
Kanino, sino may-ari nun? Ah.
Kasi ganito yan eh. May, may prangkisa ako ngayon. One or two jeeps ang hawak ko. Ay, akin yun eh. Di ba?
Ah.
Prangkisa, pinagano ko yun.
I, isusurrender mo yan.
Isosurrender ko ba yun o akin? Ah, what? What is it? I- yan muna ang ayusin nila dapat eh.
Hindi pa nasagot yun.
Pagkatapos, yung ruta na yun, yung ruta ng prangkisa ko, magkakaiba kami.
But we remain committed, sabi po ng L T R B, to ensuring uh, public access to transport.
Sandali, yung ruta ng mga prangkisang yon iba-iba. So may maikling ah, ruta, may mahaba.
May maikling, oh. Oh yes.
Tapos lugi yung ah, maikli.
Yun na nga, yun na nga dapat nila,
Oh.
Na-review, dapat na-review yan.
i-review muna nila yung ruta.
Those are ano, legally paid for franchises. Ah.
Legally paid for yan.
Kaya, well, okay, meron sa tayong taga-subaybay, sabi niya, walang rights and drivers privilege yan. That uh, is immediately wrong, yung sinabi niya yun.
Oh, yung driver na yun, drive, pero may operator eh.
Dahil si, oh,
Kasi mayroon mga driver of,
Privilege nga po yung mabigyan ng prangkisa.
pero binaya,
pero,
Pero binabayaran niya at may, ser-
oh,
binabayaran yan.
at, uh, may serbisyo sa public yan.
may, may servisyo sa public yun.
Oo, oo, oo.
Okay?
Ay, ayusin mo muna yun.
Hindi naman kahit sino pwede. Kailangan mag-qualify ka.
O, alimbawa, dito sa ruta na ito, uh, alimbawa, Pasig, uh, Quiapo.
Mm. Okay.
Pasig, uh, Pasig, Quiapo.
Haba niyan. <laughs> Haba niyan.
Haba nito. Okay.
May sinabi minsan na argument si Secretary Gadon. Eh, kumita na yung mga yan eh. Yung mga operator na yan, mga jeepney. But that's out of the question.
Oh, out.
Hindi, hindi, hindi.
No, that's different. That's a different issue.
Hindi po, komo kumita na sila, so pera na kayo ngayon.
Ah, hindi, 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 hindi.
Ganun ba? Kaya nga inclusive dapat yung programa.
Mm.
Lahat kasali, walang maiiwan.
Kasi matagal, matagal ko na ruta ito eh. Halimbawa, ako, one or two jeepneys, ruta ko ito. Binigyan mo ako ng prangkisa. Nagbabayad naman ako. I'm a law-abiding citizen. Nagbabayad ako ng franchise fee, et cetera, et cetera, et lahat, lahat. Iba-iba na yung aking mga drivers.
Sa